Kung gusto mo maging dominant at unique sa kalsada, maaaring ito na nga ang motor na para sa'yo. Brusko sa porma at halimaw sa torque. Well, hindi na nakakapagtaka dahil kasama ito sa pamilya ng Monster of Torque. Bigyang silip natin ngayong araw ang napakapoging Yamaha mt-03. Ito na nga ba ang motor na bagay sa personality mo? Alamin natin yan sa vlog na ito. This is Ned Adriano and let's jump right to it!
So yun, guys, magandang araw sa inyo. Panibagong araw, panibagong review na naman tayo ng motor. Inuubos ko lang dito sa Yamaha, tapos shift na tayo sa iba, sa Honda, sa Kawasaki, Suzuki, at marami pang iba. So ngayong araw, dito tayo sa Yamaha Motor Trade, Platero, Biñan, Laguna. Pa-vlog natin ngayon yung mt-03 kasi marami din nagre-request nito mt-03. Hindi daw masyado napapansin. So napakaganda nitong motor na to, kaya excited na ako. Silipin natin sa loob, tara.
Pump up the bass. Pump up the bass.
So yun, netizens, sa mga magtatanong kung may seat storage ba tong mt-03, ito meron siya. Ayan oh. Kasya na dyan yung mga papeles. Siguro ano, mga lumpia, kasya dyan, hotdog. <laughs> Mga papeles, yung papel ng motor kasya dito. So kung gusto mo talaga ng storage, papakabit ka na lang ng top box. Kakabit ni Sir Mark yung ano, ganito lang siya ikabit, na ihuhook mo lang siya. Yun. So kapag ka na-checkpoint ka, nandito yung papel mo, wala ka ng bag, akala ng mga nag-checkpoint, wala kang dalang papel. Surprise mo sila, pwede dito. Pero paano ito buksan pala? Ah, okay. May susian. Ayun. Sususian lang doon. Tapos bubuksan na yung seat storage niya. So ayun, kung may mga papel kayo, lagi nyo kailangan dalhin, balot nyo na lang sa plastic, tapos lagay nyo dito. Yan, secure na. So yun na netizens, kasama natin ngayon yung mt-03. Napaka-poging motor. So sa mga magtatanong, papakita ko muna sa inyo yung seat height bago ko ikabit sa helmet ko tong camera. So nasa 780 mm yung seat height niya. My height is around 5'3 to 5'4. Abot naman siya. Actually, mas mataas pa yung sniper dito. So yeah, papakita ko sa inyo yung seat height. Ayan, tiptoe nga lang syempre kasi medyo bubuka ka. Pero abot siya kahit sa mga smaller riders. Tsaka medyo magaan yung motor compared halimbawa sa X-Max na 300cc. So, okay naman siya kahit sa smaller riders. So, kakabit ko na to sa helmet ko tapos bigyan natin ng specs and features walkthrough.
So ayan na siya, netizens, ang mt-03, napaka-pogi talaga. Itsura pa lang, nito pa lang sa face na looks niya, napaka-pogi na talaga. All LED of course yung headlight niya. Tapos may isa lang ditong single na parang ito yung pinaka-projector niya. Ang ganda niyang bilog na yan, no? Akala mo si simple-simpleng ganyan lang yan, pero malakas ang bato ng ilaw niyan sa gabi. And LED na, so maaasahan nyo na na malinaw siya. So di nyo na kailangan na halos magpakabit ng mga mini driving light. Maliban na lang kung medyo malabo yung mata ninyo. Maganda din yung placement ng kanyang busina, oh. Kasi yung iba, yung MT-09, parang biglang medyo awkward yung placement eh. Pero at least ito medyo symmetrical, nasa gitna. Ayan siya. So okay na okay din siya for me. Pakinggan natin yung busina niya. Yun. So yun yung sound ng busina na maaasahan nyo sa kanya. Pagdating sa makina, it is 321cc, 4-stroke, dual overhead cam. Meron din siyang inline 2 cylinder. So 2 cylinder siya. Ayan, makikita nyo dito, dalawa yan.
So inline 2-cylinder siya. And of course liquid cooled. So maasahan nyo na to pagdating sa mahabang biyahe. Iwas overheat kahit gaano pa kahaba yung biyahe mo. Basta tama yung level of coolant, hindi ka talaga didismaya nito pagdating sa long drive. Meron siyang compression ratio na 11.2:1 compared mo sa Aerox. Ang Aerox is 11.6:1 ang kanyang compression ratio. Meron siyang bore and stroke na 68 by 44.1 millimeters. Meron siyang maximum power na 30.9 kilowatts at 10,750 RPM. Habang meron naman siyang maximum torque na 29.6 Newton meter at 9,000 RPM. So makikita nyo napakahaba ng RPM niya. So ibig sabihin may dulo tong motor na to. And of course, pagdating naman sa low speed, merong hatak pa rin. Very torque. Kaya nga MT eh. Master of Torque. Ayan o. Nakalagay dito MT. mt-03. Ang ganda na itong silver na kulay na color variation na to. Kamukha halos nung sa MT-10 na ganito din yung itsura. Tapos may Yamaha emblem lang dito, naka-emboss. Kanyang suspension sa unahan na recess is upside down telescopic fork or inverted shocks. Ayan o, mas maganda na yung feedback niya pagdating sa mga rough road conditions kasi inverted na yung fork niya. Sabay may reflectors dito, dagdag visibility. Dual piston na rin yung sa caliper niya. At the same time, napakalaki ng disc. Meron tayong single hydraulic disc with ABS. ABS na siya, anti-lock braking system. So pipigilan niya yung mga sudden brakes na pag-lock na itong preno. So very safe na ang isang to. Makikita nyo, ayun yung pinaka ano nyo, ABS sensor. Ganda rin ng mags niya, ayan oh. Nagpa-pop up yung kulay niya. Nagpapa-add ng aesthetic sa motor. And yung kanyang gulong is Dunlop. Dunlop ang gulong. So ang size ng gulong sa unahan is 110 by 70 R17, 17 inches wheels. Napakaganda niyan pagdating sa handling. Straights and cornering, very perfect siya. And of course, tubeless na yung tires. Dunlop pa, so makakaasa ka na marami ka nang mararating, few kilometers yung matatakbo mo, at least 10,000 sa odometer, makapit pa rin yung inyong gulong. So sa likurang gulong naman, ayan siya, napakaganda rin. Meron siyang half lang na chain cover dito, ayan yung pinaka chain niya. Dito tayo sa kabila para mas kita ninyo. Naka single hydraulic disc din, single naman yung piston ng caliper niya. Tapos naka ABS na rin siya. So dual channel ABS, harap at likod, naka anti-lock braking system na. So very safe na sa mga sudden brakes. Wala ka nang pangamba, no? So that's a very good thing. Kasi medyo malaki yung motor. So kakailanganin mo talaga ng powerful na braking system.
Para ma-make sure mo na ligtas sa kahit anumang scenario, no? Mga biglang tumatawid na pusa, na aso, o kaya naman madulas yung kalsada, bigla ang preno. So that's a very good thing. Ang size ng gulong sa likodan is 140 by 70 R17 din. Maganda na malapad yung tires niya kasi hindi na niya iindahin yung maliliit na bato sa kalsada. So even sa high speed, hindi ka mangangamba na baka sumemplang ka na lang siya. Ayun, no? Ito yung size niya, dito niyo makikita. Maliit lang siya, no? Maliit lang yung indicator ng size. Malinis, malinis din yung design niya, eh, no? Malapit yung tapalodo, yung fender sa pinakagulong. So hindi tatalsik kung saan saan yung dumi. Dito na lang sa part na to siguro, sa may angkas. Kasi open to eh. Ayan, no? Ganda rin ng tapakan ng angkas nyo. Ganda ng quality. Hindi siya rubber, no? So maganda na tong quality. Nagki-click din siya into place. Ayan, no? Ito nga lang medyo napansin ko, medyo maikli yung tambucho niya, parang ang liit. No, kung titignan mo kasi sa motor, parang ang liit ng tambucho niya. Pero medyo minimalist naman yung approach niya, depende rin sa taste. Ito lang yung pinaka heat guard niya, no? Hindi siya naging underbelly eh, pero maikli, tsaka maliit yung tambucho. May mga handcrafted din na designs kagaya niya, no? Bigla nagpa-pop up yung silver, tapakan ng driver, ang ganda rin. Tapos ito yung pinaka rear brake. Ayan yung ano niya, oh, brake fluid. Ang ganda rin ng pagkaka-design. Ang ganda ng design niya dito, matte black dito lahat. So very neat. No, pag tinignan mong ganyan, ayan, oh, very neat yung design niya. Pati dito. May built-in na din na skid plate dito. So safe din yung inyong makina sa mga sudden na pwedeng tumama sa mga mababatong daanan o kaya mga higanting humps. Ang ground clearance niya napakataas, 160 mm. Kahit mabigat ka pa at yung angkas mo, iwas talaga sa sayad sa mga humps. That's a very perfect para sa pang-araw-araw na kalsada ng Pinas. Okay na okay to. Ganda rin ang paint job niya, ayan, no. Parang ang linis niya tignan. Sabay dito may pop-up lang na parang matte gray. Tapos may emblem lang. Ay, hindi pala ano to. Decals lang siya. Parang plastic lang yata itong tangke. So ito yung pinakatangke niya, dyan nyo bubuksan. Meron siyang fuel tank capacity of 14 liters. Ito naman yung para sa driver seat, very generous. Ayan, malambot din yung cushion niya. So pagdating sa long ride, hindi ka naman masyado masakit sa puwet, no? Pero yun nga lang, syempre, parang may ipit betlog factor pa din dito sa part na to. Pero kung medyo malaki ka naman, sandal ka na lang dito. Ito naman yung para sa pillion ride. Kaya may sabitan din ng papeles, ng konti, no? Tapos sabay dito may decals lang nagpa-pop up. Feeling ko generous pa rin to para sa pillion ride. Itong ano niya. No, komportable pa rin yung angkas dyan. Kasi compared sa iba nakita ko, mas alanganin yung sa pillion ride. Ito medyo okay-okay pa. Makakapag-angkas ka pa din. Wala nga lang siyang kapitan dito.
Ayan, wala siyang kapitan. So kung may angkas ka, talagang nakayakap dapat sa driver. So para sa mga chick boy dyan, <laughs> ito talaga yung the best para sa inyo. Dapat nakayakap eh. Sub-sub na yung angkas mo tapos wala pang kapitan dito, no? Wala rin siyang bracket eh. So di ka makakapagpalagay ng top box. Silipin natin yung tail light. Ayan, may built-in na hazard siya eh, oh. So ayan yung tail light niya, all LED na din, kahit yung kanyang mga turn signals, all LED na rin. So yung ganito, very stylish yung ganyang klase ng signal lights. Pero ingat na lang kasi in the long run, pwede mabali ito eh. Kapag ka hindi marunong sumampay angkas mo sa parkingan, o kaya naman may mga bata naglalaro, mapagtripan to. So ingat na lang. Pero safe naman, maganda yung pagkakamount. Ayan o, LED na rin, ganda ng taillight niya oh. Sabay may ilaw din sa plaka. Sabay dagdag added visibility din to, may reflectors dito. Napakagaan din ng motor na to, 168 kilograms lang. So hindi ka gaano mahihirapan kahit na sa traffic situation, no? So ayan yung pinaka panel gauge niya. Fully digital na siya, LCD display. Yung pangkaraniwan parang sa mga NMAX na nag-ano lang, nagugulaw lang yung likod, sabay black yung font. Ayan yung RPM indicator niya nandyan. Haba, no, ng RPM niya. Sabay may gear indicator, naka-neutral siya ngayon. Tapos may oil. Ang maganda, may time. May time siya, tapos total kilometers. Sa mga gilid naman, neutral, turn signals, temperature check, engine check. Sa kabila, signals lang, high beam and low beam, tsaka ABS. Mawawala yung ABS after mong ilang kilometers ng pagtakbo. Meron dalawang button to worry about. Pindutin natin. Odometer, trip 1, trip 2, trip F, kilometers per liter, average fuel consumption, oil, ayun lang, odometer na ulit. Ito naman kabila. Habang reset lang tong kabila. Okay, tapos may fuel indicator tsaka temperature indicator dito. Sa kanan niya na buttons, merong kill switch, activated, tsaka push at tsaka electric start. Sabay ito nga yung pinaka hazard button dito para i-off. Kaliwa naman, merong passing light, may high beam, low beam, tsaka turn signals. Ayan, nandyan din. Ayan, no? Pakapogi ng kanyang ano, no? Headlight, no? May dalawa lang eyeline dito, tas dito na yung pinaka-projector. So may iba dito nagpapakabit pa ng ano eh, parang windshield. Pero okay na yan kasi nasa naked category naman tong motor na to. Ayan, tas dito mt-03. Ayan. Ganda rin ng fairings niya, no? Very flexible. So dito ka agad-agad mababasag kapag ka, just in case madisgrasya ka, di siya kaagad-agad mababasag. So it's bendable. Ayan. Sabay matte naman yung fender, matte naman. Matte black. Tapos may Yamaha lang dito nakasulat.
Ganda ng ano, ng front suspension, no? Napakalaki. Talagang kayang-kayang i-endure yung mga rough road condition. Tapos 6 speed na rin siya. Ito yung gear indicator niya. 6 speed na rin siya. May mga handcrafted din dito, silver. Ganda rin ng ano, tapakan ng driver. Sobrang solid. Ganda ng makina niya. Very, very smooth and torque itong motor na to. So para to sa mga talaga naghahanap ng medyo adventurous na riding experience. Tapos kakaiba sa kalsada, madodominate mo talaga yung ibang small displacement na hindi expressway legal na motor sa mt-03. Kasi nga sobrang lakas ng engine niya, tapos mga kasabayan mo, halimbawa XSR 155, Sniper, ito is 321cc to be exact. So napaka-powerful ng engine. Pagdating sa fuel consumption, naglalaro yan sa around 25 kilometers per liter. It still may vary kung walwalero yung driver o kaya naman is takbong pogi lang, mas matipid yung makukuha ninyo. Ang engine oil capacity naman niya is 2.40 liters. So yun yung may expect ninyo kung magpapa-change oil kayo. Ganun kadaming oil yung kailangan sa motor na ito, 2.40 liters. 2 litro. <laughs> Napakadami ng oil. Napakalinis din ng design ng radiator niya andyan, no? No? Okay na okay siya for me. And according to Yamaha, ito na daw ay lightweight diamond frame. So, very perfect na talaga siya. Pwede rin to pang racetrack. Pwede rin siya pang racetrack. Ang ganda rin ng side mirrors niya, ayan, no? Dahon type. Makapal yung stem ng pinaka side mirror dito. Ganda. Very premium na. Parehas na sa X-Max. On the regular side naman yung kanyang brake levers. Tsaka handle grip. Parehas na sa mga NMAX. Tsaka sa Aerox. Tapos, ganun din yung clutch lever niya. Ayan. Ano pa siya eh. Cable pa, no? Hindi pa siya yung parang motor.
So yun, netizens, ito nga yung specs and features nung Yamaha mt-03. And napakaganda talaga ng motor, napaka-pogi niya sa personal. Para kanino ba tong motor na to? Para sa mga naghahanap ng thrill and excitement sa riding, lalo na kung gusto mo ma-dominate yung small displacement category. Sobrang solid ng motor na to, talagang hindi kayo papahiya pagdating sa torque, acceleration, napakahaba ng RPM niya, and talagang head turner. Kakaiba sa kalsada eh. Yung hinahatid niya na looks parang big bike na rin talaga. But still, 321cc, hindi pa rin siya expressway legal. So yun lang yung points for improvement ko. Kung sana 400cc to, mas madami or mas papatok siya. Pero dun lang sa mga naghanap. Kagaya nung napanood ko, taga Mindanao siya. So wala namang expressway sa kanila. So very perfect tong mt-03. Pili lang talaga yung mga taong magkakagusto dito. So syempre, yung magandang motor comes with the price. Tatanungin natin si Sir GM. Sir GM, magkano tong mt-03?
So yung mt-03 natin sa SRP is 254,000. So kung mag-avail naman tayo ng installment is 51,000. Magiging monthly natin for 3 years is 8,884.
May rebate pa yun or rebated?
Rebated na po siya.
Rebated na yun. Yun, salamat Sir JM. Yung pinaka-pogi dito. Yan ang hahanapin niyo pagpunta kayo dito. So that's it for today's vlog, netizens. Kung nagustuhan nyo, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe. Again, this is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.
Yeah. Yeah. Big dog status. Yeah. Big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette, yeah. Riding around the city with a stick all black. Don't try with a stroke, we ain't with all that, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Ooh, made $1 million and I can't go back. Got a lot of jewelry on me, man, can't hold that. 12 ask me better, tell him that I ain't so crack. Know your money long when your people can't fold that. I'm ballin', yeah. My mama told me that did my calling. Yeah. I keep that stick, I don't do no brawling. Open up the doors and let them all in here. Yeah, they all in here. Ooh, big dog. They come out the pound, so we big dog. Heavy paddock on me, break my wrist up. I'm young, out of rocky, about to lift up. Ooh, 3, 2, 1, I got big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette, yeah. Ride around the city with a stick all black. Don't try with a stroke, we ain't with all that, yeah. Big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette, yeah. Ride around the city with a stick all black. Don't try with a stroke, we ain't with all that, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Ooh, Jakes, ooh, fall in line. Yeah. We got sticks like it's Columbine. Yeah. Ooh, running up the dollar signs. Yeah. Ain't no hiding from them hollow kinds. Do, do, do. Yeah. Gang up like the Taliban. Ooh, that's my paper, don't you bother mine.